Good morning! Ay, hiningal ako. Basta po. Hindi ako maka... Hindi na po masyado. Ito yung sitwasyon ko. Mm. May dala akong ano, bag. Dalang plato. Lagyan naman ng lupa. Patay yung flower. Hiningal ako ah. Magmotor sana ako kaya lang yung motor ko ay nasulan na po daw ang akong motor. Putsak ay maandar. Ay, ginawa ko. Smile pa rin kahit hiningal na. <laughs> Diyos ko. Pumunta ako sa trabaho namin mga kababayan. Yan ang view dito. Kamaisan. Dito kasagingan. Ay nako, sinsa na kayo mga kababayan ha na. Medyo ilang oras, ilang oras, oh, ilang araw na ako hindi nakapag-upload. Ay, Diyos ko, busy lang po talaga mga kababayan. Ang hirap. Pero, ara, tanggal pa nga akong tsinelas. Natanggal pa nga akong tsinelas mga kababayan. Ayan o. Tanggal. Diyos ko. Diyan ka nga. Ang hirap po. Bahala na. Kahit mahirap. Laban-laban lang tayo. Shortcut na ako dito. Doon sana ako diyan sa kabila. Hindi na. Hindi na kaya. Baka nag-attendance na sila, patay ako nito. Umalis na yung mga kasamahan ko. Ay, nako. Back to trabaho naman kami. Ilang buwan din kami hindi nagtrabaho. Ngayon, back to trabaho na naman kami. Naglalakad. Nagpasan og bag. Pasan og pala. Pasan og itak. Ay. Pinawisan ako ng maraming pawis ah. Char.
Dito, dulaw. Yan, dulaw. Dulaw yan siya. Turmeric. Dito, mais. Sabi yung daan. Ito na yung daan. Dahan-dahan lang kayo. Ba na tayo. Ay, baka mahulog tayo. Safe tayo bababa. Ito na lang na walang init. Makulimlim. Pero walang hangin. Pinawisan ako ng maraming pawis. Char. Totoo talaga guys. Yun lang po mga kabayan. See you next video. Ay, Diyos ko. Bye bye. Thank you for watching. Salamat po sa nanonood. Kahit pakunti-kunti lang yung nanonood sa aking video. Salamat po. Bye!